Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my vlog. And for today's vlog, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol sa mga legalities. Based lang to guys sa aking experience. Hindi ako expert pagdating sa mga ganitong bagay. Pero i-share ko to sa inyo, hindi para ipagyabang. Bagkus eh, ito gusto kong maging uh, information, informative sa inyo, malaman nyo na dapat ganito pala ang ginagawa natin. Okay, to make the story short, simulan ko na. Ah... Uh, Pagka O F W tayo, kahit naman o kahit naman hindi O F W, gustong magkaroon ng sariling bahay, magkaroon ng sariling lupa, lalong-lalo na doon sa mga katulad naming walang-walang walang wala kaming lupa, lupa lang nasisingit namin yung meron kami. So ganito pala yun guys, kasi nung nasa Saudi Arabia ako, uh, bumili kami ng lupa na wala ako dito sa Pilipinas. Yung asawa ko ang ano, yung, yung nag-manage. Tapos, yung pagbili ng lupa, hindi siya mismo ang nakipag-usap. Ibang tao ang nakipag-usap. Kumare niya ata. Kumare ng asawa ko. Ayun. Tapos, nung nakipag-usap yung kumare ng asawa ko, siguro yung kumare ng asawa ko, hindi din niya alam yung mga gantong bagay. Pero hindi ko alam kung nasa likod ng, nasa likod ng utak niya kung anong, anong, anong mga, hindi natin alam kung anong mga thoughts niya. So, ayun, binili ang lupa dito sa Bulacan. Tapos, Ah, uh, nung, nung nagbayaran, gumawa ng deed of sale. Tapos, ayun na, gumawa na ng bahay. Tapos, along the way na paggawa ng bahay, nung unang-una pa lang na ginagawa ang bahay hanggang makalati ang tong bahay namin dito, dumadaan sila, dumadaan yung pagdi-deliver ng, ng materyales, yung asawa ko, sa, sa gate nung ano, sa gate nung may bahay, sa gate nung nagbenta ng lupa. So, nung makalatian na nga kako, inulit ko lang pala, sorry. Nung makalatian na pala yung paggawa ng bahay, bigla na lang uh, sinabing hindi na pwedeng ano, hindi na pwedeng dumaan sa gate nila at naglagay na nagbigay pinadaan na lang kami doon sa uh, likod, sa gilid. Ilalagay ko yung drawing dito. Ayan, diyan na lang kami pinadaan. Tapos pagdating ko dito October twenty, uh, masaya kasi may bahay, pero ano, uh, kasi dumaan kami mag-asawa sa away talaga. Nag-aaway talaga kami tungkol dito. Tapos nitong mga bandang huli na, na naka-move on na ako, naayos ko na yung ano ko, yung problema ko sa asawa ko. Uh, inayos ko naman to, inayos namin to. Kinausap ko talaga siya na kailangan natin tong ayusin kasi tumatanda na tayo. Kung, kung hindi natin to ayusin ngayon at ayusin natin pag matanda na tayo at wala na tayong kakayahan at malakas yung kalaban, hindi natin to magagawang ganito. Although sinasabi niya na hindi naman nila gagawin to kasi may date of sale naman.
Ang akin, hindi yun sapat. Kailangan talaga titulo na sukat na alam namin kung saan. May mga record na kami dito sa local tsaka sa munisipyo, sa barangay hall. So ayun guys, inayos namin. Uh, kasi ang binili namin is fifty square meter lang. fifty square meter, hindi ko na sasabihin yung presyo. Tapos, uh, ayun, gumawa kami ng bahay dito. Tapos, yung sa harap ng bahay namin guys, pagbukas mo ng pinto, siguro dalawang, dalawang, uh, twin, me, me, hindi ano, dalawang ruler lang yung pagitan, tapos iba, iba na yung may lupa. Tap, pero noon sa harap ng guys, uh, andoon yung dinadaanan namin. Doon sa binigay nilang daanan, uh, dum- doon dumadaan yung mga borders nila kasi may borders sila sa likod. Eh, syempre, mga borders nila yan, uh, nakaka, parang, perwisyo kasi marami silang aso. Ah, ma- siyempre may mga bata yan, mga maiingay yan. Tapos hindi naman sila responsable paglagay ng pag-ayos ng mga dumi ng aso nila. Pagbukas mo ng pintuan namin, ng bintana, hindi kami nagbubukas masyado kasi ang mabaho talaga, may araw na mabaho. So, ayun, nagkaroon ng engkwentro, sinu- sinugod ako dito nung babaeng ano nila, yung borders nila. Pero hindi tayo ano, hindi tayo papatalo. Lalaban tayo kasi nasa tama tayo. So ayun, nagkaroon ng engkwentro. Tapos nung mga bandang huli na, uh, ito naman may-ari ng lupa, kumuha ng hollow blocks, dalawang piraso. Ah, hinayaan ko lang. Tapos pangalawa, kumuha ulit siya ng isang hollow blocks. Yun talaga guys, galing ako Maynila noon. Alam ko talagang siya. Kasi kilala ko yung hollow block namin. <laughs> So, inasuntok ko siya sa ano, sa tindahan nila. Sabi ko, wag mo kang gagawa-gawa ng ganyan. Kasi uh, alam ko yung alam ko yung pwesto ng mga hollow block niyan. Tapos sabi niya, para kang ano ah. Ayun, ay sorry guys. Ano, ayun na. Uh, sinabi kong, uh, kinuha niya yung ano, hollow blocks doon. Tapos binibigay niya sa akin. Uh, tapos sabi, hindi ko kinuha, bigay mo doon sa ano kako, sa pinagba, pinagkuhanan mo. Ayun. Tapos nung ano, nung susunod nun, ah, uh, yung sinugod ako nung borders nila na ano daw ang violation nila. Kasi chinecheck ko talaga yan yung paligid ng bahay namin. Kasi uh, lagi itong walang tao dati. Weekend, weekend lang, lang to may tao. So nung pag nandito na ako, pinapakiramdaman ko muna yung sitwasyon kung ano ba talaga ang pwedeng ang problema. Tapos nung namatagal na ako dito, nakikita ko na yan, ang daming tae ng aso sa halaman. Tapos sinabihan ko yung ano, may-ari ng boarding house, sasabihin yung borders niya. Tapos hindi niya sinabi, hindi ako na lang nagsabi. Pagpakumbaba pa ako na, hinawakan ko pa ang kamay ng mga ano, ng mga borders nila na ayusin yung tae ng aso. Tapos sugudin ako ng gano'n. Silo, nilabanan ko siya, sagutan kami.
Yun na yung ground sa akin na ano, yung mga dalawang binanggit kong problema, pang sakit sa ulo, yun na yung ground sa akin na kailangan ko talagang bawi, kailangan kong habulin yung rights of way. So, nung pinapakalma ko yung sarili ko, tapos dumating yung araw na uh, kinausap ko yung matanda, kasi meron din kumuha ng malunggay dito na hindi nagpapaalam, inuubos. Siguro kung pang-ulam lang, okay, pero pag yung pangbenta naman, wag naman ganun kasi landowner kami dito eh. Hindi naman yan, daanan yan, daanan namin yan. Kung baga, hindi siya inaangkin, pero respeto, ganun. So, ganun nga, di kinausap ko na yung may-ari ng bahay na, ay may-ari ng lupa na, ano, uh, sabi ko wala kayong binigay na rights of way sa amin kako. Tapos ang sabi niya, eh, umayon naman si ano, yung babae na siya daw ang kausap nila nung nag nung inalok tong bahay, tapos inalok sa asawa kong ganyan. Tapos di kalma-kalma ako. Ah, parang sabi ko parang suntok sa buwan to ah. Tapos pumunta din ako sa barangay hall, barangay hall dito na nagpa-advise ako kung papaano ba. Tapos ang sabi naman sa barangay hall na ganun po talaga kung saan kayo papadaanin nung may-ari ng lupa, doon talaga kayo kasi na-invade daw siguro yung privacy nila. Pero ang pinopoint out ko, ang, ang pinopoint out ng mga official sa barangay hall, ano, ah, hindi na violate yung rights namin na magkaroon ng rights of way. Ang sabi nila, ganun daw po talaga yun. Hindi nila ako naiintindihan na wala silang binigay na rights of way sa amin. Kasi ang, ang akin, ang pagkakaintindi ko sa rights of way, daanan lang namin exclusively, kami lang na bumili. Yung parang gusto ko siyang paderan, gusto ko siyang bakuran, yun yung ano, yun yung nasa isip ko. Kasi rights of way nga eh. Tapos gusto kong bakuran yung ano, yung binigay nilang daanan, pero hindi lang kami ang dumadaan doon, pati mga borders nila. So ayun, nangyari ng ganun. Pinadaan ko na naman yung ilang buwan kasi nag-iisip talaga ako kung papaano. Pero yung isang babae sa barangay nagsabi niya sa nagsabi sa akin na magpa-advise kayo sa attorney, sir, sabi niya ganyan. So nagpa-advise kami sa nagpa, nagpa-advise ako sa attorney, nagtanong ako. Tinanong ko sa attorney kung ano ba yung rights of way. Ah, uh, ayun, parehas kami ng thinking, parehas kami na yung sinabi ng attorney at yung nasa isip ko, parehas, akmang-akma talaga. Tapos dinabuhayan ako ng loob. Tapos kinausap ko yung asawa ko na sabi ko magkailangan natin magpasukat ng lupa. Kasi nga, ganito yan. Gusto ko magpasukat ng lupa kasi ang sinasabi nung nagbenta ng lupa, hindi daw sa kanila itong lupa. Tapos, uh, ang sabi sa akin sa barangay hall, kung hindi daw sila ang may-ari ng lupa, ang tunay na may-ari ng lupa, at yung tunay na may-ari ng lupa ay nag-alboroto na bakit daw nila binenta, hindi sa kanila. So ganito, uh, ang worth nung pangbili namin ng lupa ibabalik. Tapos itong bahay, tinanong ko din kung anong mangyayari. Ang sabi nung nasa barangay hall, kung hindi nila babayaran yan, babakbakin nyo lang yan para hindi nila mapakinabangan. So yun yung iniisip ko talaga na sabi ko sayang yung pagod namin kasi Lagpas na ng one M yung pam-, pampaga-, pinampagawa dito sa bahay. So kinausap ko yung asawa ko, sabi ko kailangan natin magpasukat. Tapos nung nagpasukat kami, yung sinabi ng attorney na kailangan mag-obligado na magbigay sila ng rights of way, sinabi ulit doon sa ano, sa uh, surveyor company. Yun din yung sinabi nila. So talagang nagkaroon ako ng, sabi ko tama talaga yung nasa isip ko. To, tapos nag-usap din kami mag-asawa na ganun dapat talaga. Kasi ganun din yung iniisip niya eh. Kaya lang yung asawa ko kasi masyadong mabait, hindi siya nakikipagtalo sa mga ganyan. Ah, siguro dahil ayaw niyang maapektuhan yung trabaho niya, tsaka mag-isa lang siya dito. Tsaka niloko siya eh, hindi kasi siya talaga siya nanloloko. Nilo, inasahan talaga siya. So gusto kong mabawi yun kasi nasaktan din ako. So uh, nag-inquire kami sa surveyor company. Tapos nagpa-schedule kami, nagbayad na kami ng twenty-eight thousand. twenty, twenty, ah, ano yung pala, yung pala yung ano, nagbayad kami ng pampasukat kasi yung twenty-eight thousand each part pala is seven thousand. Halimbawa, yung lupa namin, seven thousand. Tapos yung rights of way, seven thousand din. Tapos yung ilang division kasi mahahati yung lupa nila. Depende sa division, seven thousand each. So, binayaran namin twenty-eight thousand. Yung pag magpapasukat pala, yung twenty-eight thousand, it depends yan sa mga may-ari ng lupa kung babayaran, babayaran niya kung halimbawa, ito, uh, seven forty, twenty-one, twenty-eight. Kung mga walang pera tong tatlo, ako, tsaka yung may-ari ng titulo, yun ang magko-contribute sa ano, sa bayad sa pagpapasukat ng lupa. So ang ginawa namin, binayaran namin lahat yun kasi gusto ko talagang maipasukat. Gusto ko talaga siyang matap- malaman na ano, ganun ang mangyayari. Tapos nung okay na yung settlement namin sa surveyor company, dumaan kami sa bahay nung may-ari ng lupa at kinausap ko talaga sila na nilinaw ko kung ano yung ibibigay nilang rights of way. Ang sinabi nila, yung nasa gitna daw, itong nasa harapan namin. Ah, sabi ko kasi magpapasukat na kami. Ah, walang problema, sabi, magpapasukat, magpasukat lang kayo. Kasi kapag nagpasukat kami, yung rights of way na sinasabi nyo, kukunin talaga namin yan. Babako, ipapapader ko talaga yung rights of way na yan. Kung kulang yun, kasi isang metro lang yung ibibigay nyo, eh nasa batas yan, three meters. Babakbakin ko yung tindahan nyo. Uh, di nag-isip sila, hindi sila nakasagot. Parang nagpa, sinabi ko na wala kayong, wala, sinabi namin na wala silang access sa boarding house nila sa likod. So nag-isip sila, singit ko na lang, may option naman po kayo kako, ibigay nyo yung nasa gilid.
Tapos, ayun, nagkasundo na yun na lang daw sila. Ang, ang sabi, isang metro lang daw, pero hindi ako pumayag. Ang sabi ko, three meters. Sabi nila, yung magagalaw daw yung gate nila. Hindi ko ina yun, hindi ko siya, hindi ko siya ini-emphasize yung magagalaw yung gate nila kasi obligado talaga sila magbigay ng rights of way. So, nung sinabi nilang yun na yun, tapos medyo okay na siya, parang ang pinirmahan namin sa barangay hall is two point ten meters, two meters and ten inch, ten inches, may pirmahan yun. Pero ang sukat lang ng surveyor is one point nine three, one meters and ninety-three inches lang, wala siyang two meters and ten, kulang. Pero okay na, may daanan na kami. Ah, uh, nung nakuha na, na, nagkaroon na kami ng kasunduan, nung nagkasundo na kami sa daanan kung anong laki, doon ko na sinabi na babayaran naman po namin yan. So binayaran namin yung rights of way ng fifteen thousand. Nagpirmahan kami sa barangay. Binayaran namin kasi alam ko yung pakiramdam na gano'n, yung aasuntuhin ako ng ibang tao, parang kakausapin ako ng ibang tao dahil parang nang isa ako eh. Nararamdaman ko yung naawa ako sa kanila. Hindi ako masamang tao na dikdikin ko talaga sila, hindi. Kung gusto ko silang dikdikin, pwede. Pero binayaran namin. Kasi yun yung nasa batas. Ang rights of way, binabayaran din yan. Pero kasi hindi nila binigay. Bakit ko kiniklaim to, itong bagay na to? Kasi yung plano ng bahay namin nabago dahil doon sa rights of way na yan, hindi sila nagbigay. Imbis na yung uh, pintuan nakaharap siya sa, naisettle na siya dito sa south, napunta siya sa north. Nilagay yung ano, yung pintuan sa north, which is nakaharap lang siya sa ilang twenty-four feet lang, ay two feet lang yung allowance. Tapos sabi ko hindi talaga pwede kasi nakakipagtalo nga ako dito sa boarding house, uh, borders nila sa likod dahil napiperwisyo kami. Tapos yun, uh, na-claim yun, na-claim namin yung rights of way. Tapos ayun, uh, pin, past week, past two week, past month, ano, parang nung April, first quarter ng April, naging busy talaga kami kasi ayun, nagumastos, tapos lakad dito, lakad doon, tapos ang ginawa ko, kasi ginawa namin mag-asawa, pinapader na namin yung ano, yung, yung ano namin, yung re, yung way namin, yung kami lang. Tapos ang problema ngayon, nag-aantay pang ayusin namin itong pintuan kasi kailangan namin siyang ilipat doon sa kabila. So ayun guys, settle ko lang, i-remind ko lang na pag bumili ng lupa, kailangan may date of sale. Uh, tapos yung uh, kasulatan siguro, kasulatan o date of sale, tapos yung muhon, Tapos, yung blueprint. Kasi pag nagpasukat ka, after a week, bibigay sila, bibigyan nila sa iyo yung plano. Tapos ilalagay doon yung pangalan nung may-ari ng lupa. So andun yung pangalan ko, tsaka yung pangalan ng asawa ko. Tapos, ah, uh, pero iba pa din yung ano title. Ah, uh, kasi yun yung ililipat mula sa mother title papunta sa amin, sa, sa pangalan na namin. Yun yung medyo costly kasi abot siguro siya ng mga eighty thousand. eighty thousand pa. Pero ginawa, uh, ginagawa ko yun dahil yun na nga, yung sinabi ko sa unahan na ginagawa ko to, ginagawa namin to, tinatama namin yung mali kasi habang may, habang may panahon at kaya pa. Kasi pag tumanda na at wala nang trabaho, hindi na kayang ayusin yung mga ganyang bagay. So kawawa yung mga maiiwan. At saka halimbawa, kung gusto namin ibenta to, kasi one of these days, nagmamahal talaga itong mga property talaga dito kasi city na to. So ayun. Uh, doon sa nagbenta ng lupa, tsaka sa nag-offer, medyo hindi ako okay. Hindi ako okay kasi hindi, yung, yung nagben, nagbenta ng lupa, medyo okay. Pero doon sa nag-offer, hindi ako okay kasi mali talaga, may mali sila. So ayun guys, sana may natutunan at nag-enjoy kayo sa vlog ko. Sa susunod na vlog ko, ipapakita ko sa inyo yung actual na ano, uh, pwesto ng bahay namin nung wala pa siyang rights of way, yung binigay nilang daanan sa amin na hindi siya rights of way at yung rights of way na nakuha namin, ipapakita ko sa inyo. So until next vlog guys, pagsasalitain ko muna yung asawa ko sa huling bahagi ng vlog na to. So until next vlog, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and follow my Facebook account, DUROT T V, and DUROT T V Official sa YouTube, ang aking YouTube channel. So until next vlog, yung asawa ko na magsasalita. Ako na magsasalita. Ito lang ang sinasabi ko sa iyo mula una hanggang ngayon, hanggang huli. Ha, at hanggang matapos ang problema natin ito. Biktima din ako. Wala akong alam dyan. Biktima din ako ng ano, ng pagkakataon. Wala akong alam dyan. Yun ang masabi ko. Ayan, isubscribe niyo lang ang ano ko, ang ano ng asawa ko, ng YouTube channel niya, DUROT T V Official, tsaka sa Facebook, uh, DUROT T V. Ayan. So, ayun guys, sana nag-enjoy kayo. Sa next time, ipapakita namin yung mga ano, yung actual video ng ano namin, properties namin. So, until next vlog. Bye-bye.